I love being with the full-time missionaries.
Tuwang-tuwa ako makasama ang mga full-time missionary.
They are full of faith and hope and genuine charity.
Puno sila ng pananampalataya, pag-asa at tunay na pag-ibig sa kapwa-tao.
Their missionary experience is like a mini life eighteen twenty-four months.
Ang kanilang karanasan bilang misyonaryo ay parang buong buhay na nagaganap lamang sa loob ng labing walo hanggang dalawamput apat na buwan.
They arrive as spiritual infants with a serious appetite for learning.
Pagdating nila sa misyon ay para silang mga sanggol na sabik matuto.
And they leave as mature adults, seemingly ready to conquer any and all challenges placed before them.
At sa pag-uwi nila ay husto na ang kanilang kaisipan handang gapin ang anuman at lahat ng hamon na nakakaharap nila.
I also love the devoted senior missionaries who are full of patience and wisdom and assurance.
Mahal ko rin ang matatapat na mga senior missionary na puno ng tiyaga, karunungan at kapanatagan.
They bring a gift of stability and love to learners surround.
Hatid nila ay kaloob ng katatagan at pagmamahal sa mga batang misyoneryong nakapaligid sa kanila.
Together, the young missionaries and the senior couples are a powerful, persevering force for good, which is having a profound effect on their lives and upon the lives touched by their service.
Kapag pinagsama, sila ay makapangyarihan, malakas na puwersa sa kabutihan, na nagkakaroon ng matinding epekto sa kanilang buhay at sa mga taong naantig ng kanilang paglilingkod.
Recently, I listened to two of these great young missionaries as they reviewed their experiences and efforts.
Kamakailan ay pinakinggan ko ang dalawa sa magigiting na batang misyonaryong ito habang ikinikwento ang kanilang mga karanasan sa pagsisikap.
In their reflective moment, they considered the individuals that they had contacted that day, some of whom were more responsive than others.
Sa sandaling iyon ng pagmumuni ay inisip nila ang mga taong pinuntahan noong araw na iyon. Ang ilan ay mas madaling tumugon kaysa sa iba.
As they considered these circumstances, they asked, how can we help each individual develop a desire to know more about Heavenly Father?
Nagtanong sila, paano natin matutulungan ang bawat tao na magkaroon ng hangaring malaman pa tungkol sa Ama sa Langit?
How do we help them feel His Spirit?
Paano natin sila tutulungang madama ang kanyang espiritu?
How can we help them know that we love them?
Paano natin sila tutulungang malaman na mahal natin sila?
In my mind's eye, I could see these two young men three or four years after completing their mission.
Para kung nakikinita ang dalawang binatang ito, mga tatlo o apat na taon pagkatapos sila magmisyon.
I visualized them as having found their eternal companion and serving in another or teaching a group of young men.
Para kung nakikita na natagpuan na nila ang kanilang makakasama sa walang hanggan at naglilingkod sa Elders Quorum o nagtuturo sa isang grupo ng mga binatilyo.
Now, instead of thinking about their investigators, they were asking the same questions about their quorum members or the young men they were commissioned to nurture.
Ngayon, sa halip na isipin ng kanilang mga investigator, yun pa rin ang mga tanong nila tungkol sa mga miyembro ng kanilang quorum o mga binatilyong inatasang pangalagaan nila.
I saw how their missionary experience could be applied as a tool for nurturing others throughout the rest of their lives.
Nakita ko kung paano ang kanilang karanasan bilang misyonaro ay nagsilbing huwaran sa pangangalaga sa iba, sa iba habang sila ay nabubuhay.
As this army of righteous disciples returned from their missions to the countries across the earth, they are becoming key contributors in the work of establishing the church.
Sa pagbabalik ng hukbong ito ng mga matuwid na alagad mula sa kanilang mga misyon tungkol sa mga bansa sa iba't ibang panig ng mundo, malaki ang kanilang naiambag sa pagtatatag ng simbahan.
We thank you, you faithful missionaries. The Book of Mormon prophet Lehi might have been wondering the same set of questions as these missionaries when he listened to them and listened to the response of his sons to the direction that had, uh, the vision that he had been given.
Nagpapasalamat kami sa inyo, mga misyonaro. Ang propeta sa aklat ni Mormon na si Lehi ay maaaring iniisip din ang mga tanong ng mga misyonaryong ito nang pakinggan niya ang tugon ng kanyang mga anak sa patnubay at pangitay ibinigay sa kanya.
And thus Laman and Lemuel, being the elders, murmured against their father.
At sa gayon sina Laman at Lemuel na mga nakatatanda ay bumulong-bulong laban sa kanilang ama.
They did murmur because they knew not the God who had.
At sila ay bumulong-bulong sapagkat hindi nila nalalaman ang mga pakikitungo ng Diyos na siyang lumikha sa kanila.
Perhaps we have felt the frustration that Lehi experienced
Marahil nadama ng bawat isa sa atin ang pagkasipayong naranasan ni Lehi sa kanyang dalawang pinakamatatandang anak.
as he faced child and uncommitted investigator. or an unresponsive prospective elder, our hearts swell as Lehi did, and we ask, how can I help them feel and listen to the Spirit so they are not caught up in worldly distractions?
Sa pagharap natin sa isang batang naliligaw, sa investigator na hindi pa tumatanggap sa Ebanghelyo o sa magiging elder na walang ginagawang hakbang, tigib ang ating puso gaya ni Lehi noon at nagtatanong, paano ko sila matutulungan na madama at mapakinggan ng Espiritu upang hindi sila matuon sa mga pangangamba ng mundo?
Two scriptures stand out in my mind and help us find our way through these distractions and feel the power of His love.
Dalawang talata sa banal na kasulatan ang naisip ko na makatutulong sa atin upang maramdaman ang kapangyarihan ng kanyang pagmamahal.
Nephi gives us the key to the door of learning through his own personal experience.
Ibinigay ni Nephi ang susi sa pintuan ng pagkatuto sa pamamagitan ng kanyang karanasan.
Said he, I, Nephi, having great desires to know the mysteries of God, wherefore I did cry unto the Lord.
Ako si Nephi ay may matinding pagnanais na malaman ang mga hiwaga ng Diyos dahil dito ako ay nagsumamo sa Panginoon at masdan, dinalaw niya ako at pinalambot ang aking puso kung kaya't pinaniwalaan ko lahat ng salitang sinabi ng aking ama.
And behold, he did visit me, and did soften my heart that I did believe all the words which had been spoken to my father by my father. Wherefore I did not rebel against him.
Ano pat ako ay hindi naging magsik laban sa kanya tulad ng aking mga kapatid.
Awakening desire to know enables our spiritual capacity to hear the voice of
Ang pagpukaw sa hangaring malaman ang tungkol sa isang bagay ay nagbibigay sa atin ng espiritual na kakayahan na marinig ang tinig ng langit.
Finding a way to awaken and nurture that desire is the quest and responsibility missionaries, parents, leaders, and members.
Ang paghahanap ng paraan upang mapukaw at mapangalagaan ang hangaring iyon, ang mithiin at responsibilidad ng bawat misyonero, magulang, guro, leader at miyembro.
As we feel that desire stirring in our hearts, we are, we are prepared to benefit from the learning of this second scripture.
Habang nadarama natin na namuong hangaring iyon sa ating puso, naghahanda tayo upang makinabang mula sa ikalawang talata.
In June of eighteen thirty-one, as calls were being extended to early church leaders, Joseph Smith was told that Satan is abroad in the land, and he goeth forth deceiving the nations.
Noong Hunyo eighteen thirty-one, sa pagtawag sa mga lider ng simbahan noong una, sinabihan si Joseph na si Satanas ay nagtungo sa lupa at siya ay naglilibot, nililinlang ang mga bansa.
Combat this distracting influence, the Lord said that he would give us pattern in all things that we may not be deceived.
Upang mapaglabanan ng nakakagambalang impluwensyang ito, sinabi ng Panginoon na bibigyan niya tayo ng isang huwaran sa lahat ng bagay na hindi tayo malinlang.
Patterns are templates, repeating steps, or a path one follows to stay aligned with God's purpose.
Ang mga huwaran ay mga parisan, mga gabay, inuulit na mga hakbang o mga landas na sinusunod ng tao upang manatiling nakaayon sa layo ng Diyos.
If followed, we will be kept humble, awake, able to discern the voice of the Holy Spirit from those voices that distract us and lead us away.
Kung susundin ang mga huwaran ito, tayo ay mananatiling mapagpakumbaba, gising at nakamasid, at nakikilala ang tinig ng banal na Espiritu kumpara sa mga tinig na nangangamba at umaakay sa atin palayo.
The Lord then instructs us, he that trembleth under my power shall be made strong, and shall bring forth fruits of praise and wisdom according to the revelation of the truth I have given you.
Pagkatapos ay tinuro sa atin ng Panginoon, siya na nanginginig sa ilalim ng aking kapangyarihan ay gagawing malakas at magdadala ng bunga ng papuri at karunungan alinsunod sa mga paghahayag at katotohanan na aking binigay sa inyo.
The blessing of humble prayer offered with intent allows the Holy Spirit to touch our hearts and helps us remember what we had, what we knew before we were born into this earth.
Ang pagpapala ng abang panalangin na inaalay ng may tunay na layunin ay nagtutulot sa banal na Espiritu ng tingin ng ating puso at tinutulungan tayong maalala ang batid natin noon bago tayo isinilang dito sa mortal na buhay na ito.
As we clearly understand our Heavenly Father's plans for us, we begin to acknowledge our responsibility to help others learn and understand His plan.
Kapag lalo nating naunawaan ang plano ng ating Ama sa Langit, sisimulan natin kilalanin ating responsibilidad na tulungan ang iba at maunawaan ang kanyang plano.
Closely tied to helping others remember the way we, the way we personally is the way we personally live the gospel and apply it in our lives.
Kaugnay ng pagtulong sa iba na makaalala ay ang paraan ng ating pamumuhay at pagsunod sa Ebanghelyo.
When we actually live the gospel and apply it by our Lord Jesus Christ, our ability To help others.
Kapag ipinamuhay natin ang Ebanghelyo sa paraang itinuro ni Hesu Kristo, Ang kakayahan nating tumulong sa iba ay nadaragdagan.
The following experience is an example.
Ang sumusunod na karanasan ay halimbawa kung paano magagawa ang alituntunin ito.
Two young missionaries knocked on a door, hoping to find someone to receive their message.
Dalawang batang misyonero ang kumatok sa isang punto, umaasang makahanap ng isang taong tatanggap ng kanilang mensahe.
The door opened, and a rather large man greeted them in a
Bumukas ang pinto at isang malaking lalaki ang masungit na bumati sa kanila.
I thought I told you not to knock on my door again.
Di ba sinabi ko na sa inyo na huwag nang kakatok ulit sa aking pinto?
I warned you before that if you ever came back, it would not be a pleasant experience.
Binabalaan ko kayo na kung babalik pa kayo, may hindi magandang mangyayari.
Now leave me alone.
Sige na, lubayan niyo na ako.
Quickly closed the door.
Mabilis niyang isinara ang pinto.
As the elders walked away, the older, more experienced missionary put his arm on the younger missionary's shoulder
Habang naglalakad pala yung mga elder, ang nakatatanda at mas may karanasang misyonero ay umakbay sa nakababatang misyonaryo para aluin at hikayatin siya.
encourage him. Unknown to them, he watched them through the window to ensure they understood his words.
Hindi nila alam. Ang lalaki ay nakamasid sa kanila sa bintana upang matiyak na naunawaan nila ang kanyang sinabi.
He fully expected to see them laugh and make light of his curt response to their attempted visit.
Umasa siyang makikitang nagtatawa ng dalawa at gagawing biro ang kanyang mabilis at walang galang na sagot sa kanilang tangkang pagdalaw.
However, as he witnessed the expression of kindness between the two missionaries, his heart was instantly softened.
Ngunit nang makita niya ang kabaitang ipinakita ng dalawang misyonero, biglang lumambot ang kanyang puso.
He reopened the door and asked the missionaries to come back and share their message with him.
Binuksan niya muli ang pinto at pinabalik ang misyonero at ipinabahagi ang kanilang mensahe sa kanya.
As we yield to his will and live his pattern, the Holy Spirit is felt.
Kapag nagpailalim tayo sa kanyang kagustuhan at ipamuhay ang kanyang huwaran, ang kanyang espiritu ay madarama.
The Savior taught, by this shall all men know that you are my disciples.
Itinuro ng tagapagligtas sa ganito mga kikilala ng lahat ng mga tao na kayo ay aking alagad, kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa.
This principle of having love and developing our ability to be Christ-centered in how we think, speak, and act is fundamental to becoming disciples of Christ and teachers of his gospel.
Ang alituntunin ito ng pagmamahal at pagkakaroon ng kakayahang isentro kay Kristo, ang ating isipan, sinasabi at ginagawa ay mahalaga sa pagiging mga disipulo ni Kristo at mga guro ng kanyang ebanghelyo.
Awakening this desire prepares us to look for the promised Seeking for the patterns leads us to the doctrine
Ang pagpukaw sa hangaring ito ay naghahanda sa atin upang hanapin ang pinangakong mga huwaran. Ang paghahanap sa mga huwaran ay umaakay sa atin tungo sa doktrina ni Kristo.
of prophet leaders. One pattern of this doctrine is to endure to the end.
Isang huwaran ng doktrinang ito ang magtiis hanggang wakas at pagpalain sila na maghangad na maitatag ang aking Sion sa araw na yaon, sapagkat mapapasa kanila ang kaloob at ang kapangyarihan ng Espiritu Santo, at kung sila ay makapagtitiis hanggang sa wakas, sila ay dadakilain sa huling araw at maliligtas sa walang hanggang kaharian ng Kordero.
Blessed are they who shall seek fortify Zion in that day. For they shall have the gift and the power of the Holy Ghost. If they endure until the end, they shall be lifted up at the last day and shall be saved in the everlasting kingdom of the Lamb. What is the ultimate means by which we can enjoy the power of the Holy Ghost?
Ano ang sukdulang paraan para matamasa natin ang kaloob at kapangyarihan ng Espiritu Santo?
It is the power that comes by being faithful disciples of Jesus Christ.
Ito ay ang kapangyarihang dulot ng pagiging tapat ng mga disipulo ni Hesu Kristo.
It is our love for him and fellow man.
Ito ay ating pag-ibig sa Kanya at sa ating kapwa-tao.
It is the Savior who defined this pattern of love when he taught us, A new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you.
Sa pamamagitan ng Kanyang pag-ibig, ang pagpapala ng pagkabuhay ng mag-uli ay ibinigay sa lahat. Isang bagong utos ang sa inyo ibinigay ko na kayo mga ibigan sa isa't isa, kagaya ng pag-ibigan naman kayo sa isa't isa.
President Hinckley confirmed this principle when he said, to love the Lord is not just a counsel.
Itinuro sa atin ng Pangulong Hinckley ang ibigin ng Panginoon ay hindi lamang isang payo, ito ay hindi lang basta mabuti.
It's not just wellness. It is a commandment. Love of God is the root of all virtue, of all goodness, of all strength of character, of all fidelity to do right.
Ang pagmamahal sa Diyos ay ang ugat ng lahat ng kabanalan, kabutihan, katatagan at katapatan na gumawa ng tama.
The Father's plan designated the pattern of family to help us learn, apply, and understand the power of love.
Nakasaad sa plano ng Ama ang huwaran ng samahan ng pamilya upang tulungan tayong matutuhan, ipamuhay at maunawaan ang kapangyarihan ng pag-ibig.
One day, my own family was organized.
Nung araw na mabuo ang sarili kong pamilya,
My sweet Ann and I went to the temple
kami ng mahal kong si Ann ay nagpunta sa templo.
and entered into the Covenant marriage.
at pumasok sa tipan ng kasal.
How much I thought I loved that, but I had only begun to see the vision of love.
Akala ko'y mahal na mahal ko na siya nung araw na iyon. Ngunit nagsimula ko palang makita ang tunay na pag-ibig.
As each of our children and grandchildren entered into our lives, our love has been expanded to love them.
Sa pagdating ng mga anak at apo sa aming buhay, lumawak ang aming pagmamahalan upang mahalin namin sila ng pantay-pantay.
There is seemingly no end to the responsive capacity to love.
Tila walang hangganan ang kakayahang magmahal.
The feeling of love from our Heavenly Father is like a revolutionary pull from heaven.
Ang damdamin ng pagmamahal mula sa ating Ama sa Langit ay parang pahatak na pwersang mula sa langit.
As we move to distraction that pulls toward the world and exercise our agency to seek Him, we open our hearts to a celestial force which draws us to Him.
Kapag inilis natin ang mga sagabal na humihila sa atin palapit sa mundo at ginamit ang ating kalayaan upang hanapin siya, binubuksan natin ating puso sa isang celestial na pwersang humahatak sa atin palapit sa Kanya.
Nephi describes its impact as even to the consuming of his flesh.
Inilarawan ni Nephi ang tindi ng paghatak nito na tila hanggang sa madaig ang kanyang laman.
This same power of love caused Alma to sing a song of redeeming love.
Ang kapangyarihan ng pag-ibig nito ang sanhi ng pag-awit ni Alma ng awit na mapagtapos sa pag-ibig.
It touched Mormon in such a way that he counseled us to pray with all the energy of our heart that we might be filled with his love.
Inantig nito si Mormon kaya't pinayo niya tayong manalangin ng buong lakas ng puso upang mapuspos tayo ng kanyang pag-ibig.
Both modern and ancient scripture are full of reminders of heaven's eternal love for his children.
Kap- kapag kapwa ang makabago at sinaunang banal na kasulatan ay puno ng mga paalala ng walang hanggang pagmamahal ng Ama sa Langit para sa kanyang mga anak.
I am confident that our Heavenly Father's arms are constantly extended, ever, ever ready to embrace each one of us, and to say to each one with that quiet, piercing voice, I love you.
Tiwala ko na mga kamay ng ating Ama sa Langit ay palaging nakaunat, laging handang yakapin ang bawat isa sa atin at sabihin sa tahimik at nanunuot na tinig na, "Mahal kita."
Because of the heaven-designed pattern, we more fully understand how our Heavenly Father we love equally and fully.
Dahil sa huwaran ng pamilya na mula sa langit, mas naunawa natin kung paano tayo minamahal ng Ama sa Langit ng pantay-pantay at lubusan.
I testify that this is true. God does know and love us.
Pinatotohanan ko na ito ay totoo. Kilala at mahal tayo ng Diyos.
He has given us a vision of his holy
Ipinakita niya sa atin ang kanyang banal na lugar at tumawag siya ng mga propeta at apostol upang ituro ang mga alituntunin at huwarang magbalik sa atin sa Kanya.
prophets and apostles principles and patterns to bring us back to Him. As we strive to awaken the desire to know ourselves and another, and as we live the patterns we discover, we will be drawn towards Him.
Kung pagsisikapan natin magkaroon ng pagnanais na malaman ang mga ito para sa ating sarili at habang ipinamuhay natin ang mga huwarang natuklasan natin, malalapit tayo sa Kanya.
I testify that Jesus is the very Son of God, our exemplar, our Redeemer, which I express in the name of Jesus Christ.
Pinatotohanan ko na si Jesus ang mismong anak ng Diyos na ating huwaran at minamahal na manunubos na sinasabi ko sa pangalan ni Jesucristo.
Amen.
Amen.